Buling nagsagawa ng clearing operation sa MMDA sa Mabuhay Lane sa Quezon City na nagsisilbing alternatibong ruta ng mga motorista habang nakasarapah pa ang southbound lane ng EDSA Camuning Flyover. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues. Kasi ito, hindi ito pwedeng madala talaga. Gumasto sa kunya, numutang ako sa Mumbai tapos ngayon ganun-ganun lang. Ay, hindi nga ako nakapagtingba kasi Halos mapayak na lamang si Elizabeth matapos hilahin ng mga tauhan ng MMDA ang kanyang kariton kaninang umaga. Nasa gilid kasi ito ng kalsada sa buhay lanes sa bahagi ng South Triangle. Ang kinikita niya daw sa pagtitinda ang ipinangbubuhay niya sa kanyang dalawang apo. Kaya naman malaking problema niya ngayon kung paano siya kikita gayong siya lang ang naghahanap buhay sa pamilya. Binili ko yan sa junk shop para lang mapagawa ko sa Alam mo naman tayo, Bombay. Wala naman akong pagkikitaan. Yung asawa ko matanda na rin. Pumanag din ang ilang pang vendor sa tilang motorista na nadaanan ng clearing team ang motoristang ito. Itinapon pa ang ibinigay na violation ticket ng MMDA. Papasok pa rin natin violation niya. Pag nag-renew siya na sa kanya at hindi niya tinubos, hindi siya makakakuha ng clearance, hindi siya makakarinig na lisensya niya. Ang rason at pakiusap ng mga nasita, hindi umubra sa MMDA. Kina kailangan daw kasi natuduyang malinis ang mga kalsada na nagsisilbing alternatibong ruta para lumuwag ang daloy ng trapiko sa EDSA. Ang Mabuhay Lanes sa bahagi ng South Triangle ay nagsisilbing alternate route sa pagsasara ng kamuning flyover kung kaya't dapat ay wala ni isang nakakasagabal sa trapiko dito. Sinitarin kanina ng MMDA ang ilang residente na ginagawang tambakan ng mga manok ang gilid ng kalsada. Giit ng MMDA, dapat maunawaan ang mga nagtitinda sa sidewalk na hindi sila maaring maglatag ng kanilang paninda sa bangketa dahil nakakaabala ito sa trapiko. Ito na ang ikalawang beses na sinuyod ng MMDA ang Panay Avenue at Sergeant Esguera Street. Pero ang mga pumaparada at nagtitinda sa bangketa parang mga kabute na lulubog lilitaw. Ay, yung karsada ginawa, daan ng sasakyan, yung bangketa ginawa daan ng taong bayan. Kamukha nang nakikita natin kanina, yung mga illegal vendor, nagagalit sila kasi hindi naman daw nakakaabala sa sakyan. Pero hindi naman ginawa yung bangketa para pagtindahan eh. Ginawa yung bangketa para daan ng taong bayan. Tiniyak naman ng MMDA na handa nilang araw-arawin ang clearing operation sa lugar para lang matiyak na magiging maayos ang daloy ng trapiko. Ryan Lisiges para sa Pambansang TV sa bagong Pilipinas